Hi, my loves, may dumating sa akin na parcel. Medyo malaki-laki ito, my loves. Umorder na naman ako ng mga damit from SHEIN. Dahil nga ako'y mag-aanak sa kasal or magnininang sa kasal, bumili ako ng damit sa SHEIN. So, tingnan natin. Uy, medyo excited dito. Let's see, let's see. Pero marami akong in-order na damit. Kumbaga, pinasabay ko na rin siya. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. Yun lang. So, magsimula tayo dito sa ating isusuot sa kasal. I don't know kung ito yon kasi parang dalawa siya. Interesting. O, parang ito yun, my loves. Ayan o, ang ganda. Naku, sana kasya to. Try natin. Ayan! Naku, medyo masikip sa akin. Size small to, my loves. So, ito, di ba, ang cute. Ganito kasi ang motif ng kanilang kasal. Or ganito ang motif ng wedding, ganyan. O, naku, tumaba na yata ako. Size small. So, ito, my loves, ay nakaganyan dapat. Yan. Hindi ako nag-bra eh. Pero ganyan siya. So, yung ruffle-ruffle na ganyan. Yan. Ganon. Kasi, medyo magko-conservative tayo dahil baka magalit si father. <laughs> Ayan, ganyan. Ang cute, di ba? Oh, nice. Uy! Sino ka dyan? Pangmalakasan na ninang! Uy! Oh. Ang ganda, di ba? Ang ganda. Ganda, no? Ayan, oh. So, itong ruffle-ruffle na yan ay igaganyan natin. Pangmalakasan! Nice. Ano naman ito isa? Bakit parang parehas? Oh, I see. Ala, bakit parang ang laki? Uy, ang ganda rin ito. Oh, ang ganda rin niya. Oh, meron siyang slit. Ayan. Ang nice din ito. Kailangan dito hindi ka kakain. Kasi yung size nito ay small. So, ito, parang feeling ko tumaba ako. So, ayan, my loves, oh, kasi kitang-kita yung puson. Ang nice din ito. Diba? Ang nice.
Oh, sa tingin niyo, my loves, alin ang mas maganda? Kaya lang, baka magalit si Father pag nakita yung ating <laughs> oopsie. Ay, ang nice. Tapos meron din ito. Ay, nice. Ito naman yung top na binili ko. Ito, ganyan siya kahaba. Ito, sana pa siya. And this one naman ay shorts. Ayan. Tinakin lang natin. Ang ganda! Di ba? Ito ang sinasabing high waist na high waist talaga kasi until here. Pero ang ganda niya, di ba? Ito, magandang terno ng white. Ito namang top, ang ganda rin. Ito naman parang terno lang. Oy, cute! Oh, yung cute naman ito. Ito naman yung terno na shorts at saka jacket. Anong size ba nito? Ito medyo makapal to, my loves, ah. Pang ano to, pang lamig-lamig. Ano bang size nito? Medium size. So, ganyan siya. May bulsa. Ayan. So, ayan, may hood. Pwede mo siyang i-close. Pwedeng ganyan. Di ba ang nice din? Kasya-kasya lang yung medium sa akin. Dapat pala medyo malaki, large. Pero okay lang din. Nice, di ba? Ito naman. Wow. Ito naman yung isa. Hindi ko alam kung tama ba itong ginawa ko. Pero ganyan siya. Tapos kasi ganyan, may pa-string siya dito. Ito yung kanyang likod. Tapos, may paslit ang lola mo. Pak! Pasabihin niya naman, masyado akong mahalay. Ganyan lang po talaga ako magdamit. Diba? Show off! Ganon! Oh. Ang nice. Gusto ko to. Yan, ayusin na lang natin. O, diba? Ang gaganda. Uy, gusto ko to. Ang ganda ng pagkakaano nito, pagkakakapit sa katawan. It's a satin ba to? Tapos stretchable. Wow! May iba-ibang color din yan. Nice! Ang nice, di ba? Oh. Uy! Uy, sino ka dyan? Ang ganda!
Ang nice! This one naman ay black dress. Meron tong mga colors. Ayan, may violet, may red. Parang ganun. Ayan siya. May paslit ang lola mo. Tapos, kailangan ito flat yung ano, flat yung iyong tiyan. Tapos, may pa ano to, may pa-conservative na ganyan kasi may ganyan siya, oh. May ganito. Oh, conservative! Pangsimba. Charot. <laughs> Ah, ang nice. At ang ganda ng tela nito kasi, ano siya, para siyang madulas. Tapos manipis naman or breathable siya sa katawan. Ang ganda. Tsaka na-stretch, stretchable. Diba? Ganda ng mga napili ko. Ito namang isa. Di ba ganda? Oh, slit kung slit. Sino ka dyan? Yan oh, slit kung slit. Tapos ito dito may pa ribbon. Dito. Basta ganyan ang ribbon. I-ribbon mo lang. Oh, nice din. Kabog. Oh, yan. Pak! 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 <laughs> Ayan, oh. Parang ano to, yung binili ko na kulay, ano ba yun? Parang kulay brown, dark brown. Parang ganun. Ang nice. Very nice. Tapos may pa-zipper dyan. So, most of the clothes na mga binili ko ay size small. Ito lang ang medium. Itong terno na to na kulay pink. Ayan, kasi mas maganda ito ay medyo loose. Dapat nga large pa yung aking binili, pero okay lang. Uy! Thank you for watching. Ang ganda. Rarampa na tayo.